<laughs> Nasa terrace yun, ako'y nasa dito sa loob.
Hmm.
Lalabas ako yung magkukwento ng magkukwento.
Oo. Namimiss mo?
Yung kanyang pana tama yun ano, panauhin ng kanyang
Kanyang?
kanyang pananalita.
Namimiss ko rin si Inang. Inang namimiss ko. 'Di ba nung nasa silya nakapirme, lalabas siya ng terrace o kaya nasa terrace, nakaupo sa silyon. Lagi nakaupo sa silyon yun. Tapos, pag nakita kami, nagkita kami, nakaano na yon, nakabati na yon, masaya. Nakangiti, nakabati. Tapos sabi ko kay Joyda, di umuwi na nga si Inang dito, umuwi na. E di, ang nangyari, sabi ko kay Joyda, Joyda, namimiss ko kako si Inang. <laughs> Namimiss ko kako si Inang nakaupo sa silya na tuwing lalabas ako ng bahay, ay makikita ko, nakangiti, nakabati. Eh yan, si tatay ay ano, namimiss din si Inang. Ako, namimiss mo boses ni Inang dati, nung nandyan pa?
Hindi, hindi ko mo ako'y sanay na sa kanya.
Ah, makwento. Okay lang sa'yo kasi sanay ka na. Yung kwento, pinaka naalala mo sa kanya?
Yung mga nangyayari dyan,
Mga kung ano-ano lang.
kung ano-ano lang.
Hmm.